Santa Barbara killer galit sa lahat ng mga babae dahil sa isa niyang childhood na kaklase. Kabilang sa listahan ng mga normal na karanasan sa kabataan ng killer na si Elliot Rodgers na nakasulat sa kanyang 141-page manifesto ay ang pambubuli sa kanya ng isang model noong siya ay 10 years old.
Other men, but never to me. I'm 22 years old.
Ito si Monette Moio, anak ng Hollywood stuntman na si John Moio na malakas na dinedenay na maaaring ang kanyang anak ang nagtulak kay Elliot Rodgers na pumatay 10 taon matapos silang huling magkita. Sa kanyang manifesto, sinabi ni Elliot na siya ay binully ni Monette, pero ayon sa ama ni Monette na si John, si Monette ay 10 years old lamang noon.
Elliot Rodger.
Paano niyang ibubully ang isang 12 anyos na lalaki? Patuloy ni John, noon pa raw ay kakaiba na si Elliot at may sekretong crush ito kay Monette at hindi ito alam ng babae. Kung iisipin daw natin, ayon kay John, ay maaaring magawang patayin din ni Elliot si Monette. Nagpakamatay si Elliot Rodgers noong Sabado matapos niyang patayin ang 6 na tao at matapos siyang mabaril ng pulis. Ang kanyang mga magulang mismo ang tumawag sa pulis matapos silang makita ang manifesto ng kanilang anak.
You popular kids. You never accepted me. And now you're